Coffee time na naman tayo, mga kapaparts. <laughs> So kagigising lang natin alas 4 ng umaga. Grabe, hindi ako nakatulog ng maayos kagabi, mga kapaparts. Ang ingay-ingay ng mga pusa. At naintindihan ko ang kanilang pinag-usapan. Oo. Ang ingay nila. Sabi ng isang pusa, "Now, now, now."
Walang away.
Uy, naghamon ah. Now daw, now. Tapos yung pusa namin kasi, pusa namin lalaki man yun. Ayaw yata, sabi ng pusa namin, "Tomorrow, tomorrow, tomorrow."
Gago!
Kaintindihan talaga sila. Akala nila hindi ko naintindihan ang mga password, password nila. Na now daw, now, now, nakahamon ang loko. <laughs> So, coffee time, mga kaparts. Now, now, tomorrow, tomorrow.
Walang away.